Magandang araw po sa inyong lahat. Balik naman po tayo sa ating video lessons upang kayo po ay aking matulungan sa inyong mga gawain. Ito po ang inyong guro, si Ginoong Ray D. Montecillo. So ito na po ang ating video lesson sa MAPEH 4, Quarter 1, Week 5. Sanggunian, ang aklat po na aking ginagamit ay mula sa MAPEH 4 Life 4 na makikita natin sa pahina 12. Ang inyong guro, Ray D. Montecillo. Ang layunin natin, isulat ang halaga ng mga notang may tuldok. Ngayon, ihanda ang mga sumusunod. Una, ballpen. Pangalawa, papel. Ito po ang ating halimbawa ng papel na kailangan natin gamitin, na may nakasulat dyan, name, subject, grade level, school, at teacher. Sa videong ito, mga mag-aaral, ay malalaman natin ang notang may tuldok. Ito po ang ating talahanayan ng mga notang may tuldok at ang kanyang halaga. Ang mga sumusunod ay ang mga nota. Una, ito ang tinatawag nating buong nota. Pangalawa, hating nota. Pangatlo, apating nota. Pang-apat, waluhing nota. Panglima naman, ikalabing-anim na nota. Balikan natin ang halaga ng mga nota. Sa buong nota, meron itong 4 na kumpas plus 2 kumpas. Ang halaga nito ay 6 na kumpas. Sa hating nota naman, merong 2 kumpas plus 1 kumpas, meron itong halaga na 3 kumpas. Sa apating nota naman, merong 1 kumpas plus kalahating kumpas. Ang halaga nito, 1 at kalahating kumpas. Sa waluhing nota naman, meron tayong 1/2 na kompas plus 1/4 na kompas, ang halaga nito ay 3/4 kompas. Sa ika-16 na kompas, mayroong 1/4 na kompas plus 1/8 na kompas, ang halaga nito ay 3/8 kompas. Ngayon ay alam nyo na ang halaga ng notang may tuldok. Punta naman tayo sa inyong mga gawain. Sa gawaing ito, sagutan sa inyong mga papel na makikita sa pahina 15, mula 1 hanggang 5. Ang panoto, isulat ang halaga ng mga notang may tuldok. Sa gawaing ito naman, basahin natin ang panuto. Gumamit ng inyong sariling papel at sagutan ang gawaing ito sa pahina 20. Ang larawang ito ay ang mga halimbawa. Halimbawa, sa apat na kompas, bibigyan din natin ng apat na nota. 1, 2, 3, 4. Ito ang inyong gawain na ika-6. Iguhit ang mga nota ayon sa katumbas ng palakumpasan dyan sa inyong mga papel. Ngayon, punta tayo sa pangkalahatang panuto. Alamin natin. Ipunin lahat ang inyong mga gawain na nasa papel at isumite ito sa Lunes. Laging tandaan, basahin maigi ang mga panuto sa inyong mga gawain mula sa aklat upang maitama ang mga tungkulin. Hanggang dito lang po tayo. Maraming salamat sa pakikinig at paalam.